Ayan, Merry Christmas everyone. Ano man natin ito rito linisan. Dahil nag-spray ng para sa lamok. Okay. Lagyan ano natin ng Lysoform. Hindi na kailangan sabihan. O, hindi na kailangan sabihan. Tama naman, oh, ang dumi. Ayan, dahan-dahan lang ang trabaho. Dahil kailangan magtrabaho eh, maraming bayarin. <laughs> Maraming bayarin. Mabuti lang kamo itong mga amo ko, mababait. Kaya kung na-hospital ako, tuloy pa rin ang sahod ko. Hindi naman tinanggal yung ano ko, yung sahod ko. Kasi rito, kapag hindi ka pumasok, wala ka rin sahod. Kaya, I'm blessed na tuloy pa rin ang sahod ko. Dumi.
Ayan. Dumi-dumi. Tama naman. Dumi. Gawang dumi. Oh, yes. Yan guys, oh, dumi oh. Kasi nag-spray ng salamok. Kaya, ayun, ang dumi-dumi doon, no. Yan. May ibon, no. <laughs> Sa terrace. Ayun, maraming maraming salamat po. O, maraming salamat. Advance Merry Christmas po sa Team Itay. Maraming maraming salamat sa inyong always pag-support. Kung ano man nakuha ninyo ngayon, ay deserve ninyo yon at ang matatanggap nyo ay galing sa puso. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, bye-bye. Team Itay, Bingo Team Itay, ayan, para sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa support. Anak, mga anak. Okay, bye-bye. Thank you.